Ayan po mga kalingap, nandito na po tayo sa, andito na yung pari para mag uh, kukan po ng magbe-blessing po dito sa Kubo. Mm.
Ay, grabe. Salamat po sa mga titas natin.
Ayan, titas.
Ayan po.
Ay, titas, hello.
Hello. Salamat sa Golden Yan, Rochelle Ladies Group N four U A C Canada,
Hello po, titas.
Ayan mga kalingap, happy house blessing
Australia. Ayan po sila, oh. Sa mga Golden Titas.
sa bahay ni Dudong.
Ayan, oh, ang gaganda, oh. Ay, grabe yan.
Bahay ni Dudong at Kubo. At sa buhay D R A family
Yan, yan po sila.
blessing, congratulations, love
Yan, salamat po dito sa mga titas na napakabait.
Special ladies in Australia.
And ayan, yung mga palaro.
Ayan po. Ah, uh,
Ay, grabe. Grabe sila, grabe sila. Shout out po mga kalingap, welcome back po sa aking mga YouTube channel. Uh, ito na po. Uh, ngayon, may, may mga ganap mga kalingap, may mga ganap ngayon. Araw po ng umaga. Uh, ngayon, ayan, busy po ng kubo. Ayan, po po ng ulo. Siyempre po.
Mga artista.
Samahan niyo po kami sa araw nito mga kalingap. At siyempre, bago tayo magsimula,
Ayan po, mga artista.
ayan po mga kalingap, sa ngayon na dalaw na naman tayo dito sa Kubo.
Si Marios Vlog.
Ayan po.
Ayan.
Hello.
Paki ano din sa kanya.
Shout out po.
Ayan, si Marios Vlog.
Ayan po sa ngayon, ang ganda ng kubo, oh. Parang may barnis na siya.
Ah, si Kuya Alex. Kuya Alex.
Ayan po si Dodong.
Kuya Alex. Pa-start na to. Pa-start na to. Start na to. Paglabas mo na magsulod. Ikaw mawag niyo.
Si Dodong po.
Paglabas.
Adong.
Tapos yung mga kandila, paano kumain?
Kandila.
Okay.
Mga kandila.
Dito, dito, dito.
Kandila na diha. Alam niyo.
Ah, dito tayo sa Nagawas yata.
Dito ba sa gawas? Mm.
Sa gawas.
Bunot mo.
Ano, tita? Ano? Tita? Basta mo daw yan.
Ay, hindi kita nakilala. Huh? <laughs> Nung nakita kita doon sa bahay ni Rachel, ikaw na po ba talaga yan? <laughs> Basta po.
Okay.
Ako yung uh, pumunta doon noon. Ah. Hmm, ito si Basta.
Justin, nilas ko. Liligaw ka na naman. Tingnan ko na jacket ko.
Hindi, hindi. Uy. Ay, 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 doon. Ayun po mga kaling, magsisimula na po ngayon. Akala ko ikaw yung pare.
Kabira.
Ipatindog lang.
Akala ko alalay ka.
Hawakan na lang lahat. Sa mga kamag-anak mo. Lahat ng kamag-anak hawak na.
Bisaya ka, te?
Opo, Bisaya siya.
Oo.
Davao po.
Ah, asa ka sa Davao?
Sa city.
Davao.
Davao City?
Bisaya din ito.
Davao del Sur mi.
Ah, Davao del Sur. Asa sa
Sa Malalag, Davao del Sur.
Malalag. Ano yan? Ang mga kilala ko dyan, mga teachers ng Holy Cross of Malalag.
Ah, okay. Oo.
Tapos ako kasi tumira ako sa Baliok. Duha ka tuig dito.
Ay,
Years ago.
Sa Baliok sa ano?
Sa Kiwa.
Padre Padre day.
Tabi sa Toril.
Sa Toril ano?
Ah, oo.
Saya uwa.
Two years.
Sabi ko may
Abot tayo isang tayo pag to. Mga makabatong
Tapos saan po kayo sa Davao, te?
Do.
Sa city, sa ano, sa Bajada.
To. To. Yeah. Toto.
Ah, Bajada.
Toto.
Alam mo, makwento ko lang. Ten years ago, pag sinabing umuulan at may baha, Bajada. Karon ba parang ang dami, iba't ibang lugar na may ano na, may baha na.
Hmm, Bahada. Bahana din.
Yung kurtina na lang daw po ang sasara.
Sa ano? Ah. Sa kuan? Karong siguro September.
Nandun sa saan mga simbahan po?
Dalaw. Ano po, Holy, Holy Family. Na ami school dito sa kuan sa Toril. Ano, Baliok.
Sa Baliok rin.
Calasanz de Davao. Sige po, sama-sama po yung magkakamag-anak. Lalo po yung nakatira sa bahay na ito.
Ah, dito mo.
Grabe.
Dire dire.
Opo.
Sige, diri mo ba? Ah, diri mo.
So ganito na po, ah, kasi yung isa ko mag, magre-ribbon cutting ceremony. Unahin natin yung ribbon cutting and then we will proceed with the blessing. Ganun na lang po. Para ma-separate po natin. Or ano bang gusto ninyo? Blessing muna?
Um, blessing muna siguro, Father.
Ay, kasi kung i-bless natin, tanggalin muna natin.
Tanggalin muna itong pero mag-blessing.
Tapos after ng ceremonias, ibalik natin.
Ito po.
Tanggalin po ninyo anak.
Mahaba na.
Matubang, matubang tan. Matubang. Mat, sorry, matubang tan. Matubang. Sige po, ready na po ba? Sige po. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa mga naninirahan dito. Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos nang makintal sa ating puso at diwa ang, ang aral na gabay ng mag-anak sa kanilang buhay. Sumainyo ang Panginoon.
At so,
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Kayo, Panginoon. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sa sa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. So sa inyo po, sa inyong pamilya, uh, magandang hapon po at, at salamat sa inyong um, um, malawak na pag-unawa na naging hapon itong inyo pong blessing. Ano po? Sapagkat naging napakabisi po namin. Nais ko lamang po ipaliwanag ano ba itong ating ginagawa. Itong ating ebanghelyong nabasa mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, ito po yung panahon na tatlong taon si Jesus naglilibot sa iba't ibang lugar para mangaral. It turned out, mula dito sa ating binasa, pinapauna niya yung kanyang mga alagad at hindi sila nakatira sa ilalim ng mga puno, hindi sila nakatira sa kuweba, tumitira sila sa mga bahay-bahay ng kanilang mga tinutuluyan. At kung yun ang ginagawa ng mga alagad, ganun din ang ginagawa ng ating Panginoon. At ito yung diwa ng ating ginagawa pag sinabi natin na house blessing. Iniimbitahan natin ang Panginoon na manahan kasama po ng pamilyang mananahan dito sa tahanang ito. Yun yung sinisimbolize po nitong mga, mga kandila, naka, na, nakasinding kandila na inyong hawak, ang presensya ng Panginoon. Ngayon may other meaning po pag sinabi natin na blessing. Kasi sa unang pakinig, akala natin humihingi tayo ng biyaya sa Panginoon. Well, totoo yon. Pero sa totoo lamang, sa house blessing katulad nito, unang-una, ina-acknowledge natin ang blessing na nasadyang ibinigay sa pamilya ninyo. Magkaroon ng ganitong um, malawak-lawak na lupa, magkaroon ng means para maitayo ang bahay na ito, ma- maayos na pamilya, mga mabubuting mga kaibigan, yung magandang pagkakataon na manirahan dito. Blessing na yon at nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Ikalawang punto po ay, kasi ang blessing ay para po sa tao. Kayo po yung ibe-bless ko ng unang-una ng holy water. I-extend lamang natin sa, sa lupa, sa bahay, ganyan. Pero ang, ang blessing ay para po sa tao. At yaman din lamang po na iniibitahan natin po natin na house blessing. So ipagpatuloy po natin ang ating rito ng pagbabasbas.
Manahan ka, Panginoong Heso Kristo, sa piling ng nagpapasinaya sa bahay na ito at humuhi- humihiling ng pagbabasbas sa iyo, upang sa paglagi rito'y kanilang madama ang iyong pagkupkop, upang sa paglabas dito'y kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik dito'y kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang tanay sumapit sa iyong inihandang tahanan. Sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan, Hari naming nabubuhay kasama ng Espiritu Santo sa sakramento ng binyag. Kayo po muna ang aking babasbasan. Ngayon po sisimulan ko po dito sa may, sa may gate and then pakigabayan na lamang ako sa pag-usap ko.
Ayan po mga kalingap, so ngayon. Ma'am Marjo, mayroon pong dumating na parcel kay Dodong. Kay Dodong. Ayun no. Nasa motor. May parcel po kay Dodong ay kwan siya.
Mga kadagan pa diya. Wala na, oras na. Wala, walang problema. Paramihan. Paramihan.
Shout out po.
Hindi, hindi po. Ayun, oh. Bakit tinuguan nyo? Lahat na ilalagay, lahat ilalagay. Kahit mapatama or mamali. Kay Justin. Kay Justin. Yeah, basta ang importante kami ang nanalo. Shopee! Pila yan?
Shopee, Shopee dong.
Magkano po? Patanong na kuya.
Magkano po?
one twenty-eight lang po.
one twenty?
one twenty-eight.
Ah, sige, kukunin ko.
Ah, siya, picture.
Ah.
Kung ako lang, kaya bro.
Dong.
Eh, may mga katim tayo.
Dong, one twenty-eight. one twenty-eight dong.
So, ayong group three kay second place ay Ate Angeli.
one twenty-eight parcel. one twenty-eight.
Oh, may premium din. Na, na, nadri ang kuan premium, wait lang.
<laughs> Sandali po sa uh, Shopee dahil uh,
Pwede po daw na mag-line na kayo para makuha nyo na yung...
sandali.
Ay, oh, sige, sige, sige.
Siyempre may mga prize. Line.
Line. Line, line, line.
Wala namang talo. Huwag na kayo malungkot.
Kami, kami.
Kami to, kami ta to.
May panalo pa rin.
To ka ba to? Kuya.
Hoy, doon ka sa
Andyan ba kuya?
Ayan.
May ano ka dyan?
Ha?
Pa ano mo? Paabono mo na? one hundred.
Wala akong kwan dito. Buko.
Naka ano dyan, pre?
Wala akong barya lang.
Nabili akong kuan.
Hindi ko nga nadala yung wallet ko.
one twenty-eight ang
one twenty-eight.
Po. Po.
Tigwanti kayo.
Opo, opo, sige. Ang pakiusap po ni mga titas, ang ingay daw po, kung pwede daw po, huwag maingay. Pag maingay kayo, hindi namin bibigay yung prize. Okay po?
Mga bata. Hilo mo.
Dito. Ayan.
Ayun, yan sa Shopee.
one twenty-eight.
one twenty-eight. Ah. Ah. one thirty yan.
one twenty-eight.
Ha?
one twenty-eight.
one twenty-eight nga. one thirty yan.
Okay. Ayan po yung Shopee. Yung Shopee ni Dodong. Pakikon nga po. one thirty yan. O sige na sa inyo na yung kuwan. Okay, thank you. Ayan po yung Shopee ni Dodong. Sa kasagsagan ng laro may dumating po siyang
Okay na muna. Yung hindi daw maglinya, hindi bibigay yung prize.
Alex, di ba?
Tita yung tita yung first muna po.
Ay, yung third.
Ah, okay po. Ang una daw muna po ay yung third prize.
Goodbye! Bye-bye!
Opo. Kumain pagkatapos ng daw
Salamat po.
Sa mga tita, sa mga tita.
Opo, salamat po mga tita. Ito naman na-receive. Salamat ma.
Okay na? O, sige na, pa rin na.
Salamat po mga tita.
Hati-hati kayo lima dyan.
Salamat po. Salamat po.
Last man yan sila.
Mga tita, salamat po.
Siyempre, oh, pumunta uwi na yan sa bulan. Bye-bye.
Ay, Thank you po mga tita.
Bye-bye.
Panggasolina, may panggasolina.
Maraming salamat mga tita.
Salamat po mga tita.
Opo, ilan lima na kayo?
Lima sila.
One, two, three, four, five. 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 Opo, lima na po.
Second.
Ito po yung pangalawa.
Kung hati kayo ni ano, sino? Hati kayo Dalawa.
Kami, kami.
Lipay pag siya kay hurot na ilaha. Na pa rin sa ilalo.
Oh, hati kayo.
One five one five sila. Sana all.
Lahat sa sa'yo. Doon tayo budot.
Sana all may prices. Ano pa iba pang game? Mintan.
Di, four, five.
Four, five.
Oh,
Yes! Oh, walang talo. Walang talo na. Salamat mga tita, salamat po. May nanalo kami. Dito, dito lang.
Ay, five hundred, balik nyo.
Tahimik daw, tahimik daw. Ito, oh, bila, bila daw na.
Titas, ano na po, ito na po yung nanalo, first prize, kila Ruel.
Wala na, ito na.
Opo, sige na.
Oh, first prize, two hundred bawat.
two hundred daw. Salamat po mga tita.
Thank you po, mga Salamat po.
Thank you. Thank you. Thank you.
Tita, thank you.
Salamat. Thank you po mga tita. Salamat po. Si Maui.
Thank you
Hello, si Ate.
Thank you po mga tita. Nakauwi na akong Davao. Basahin na.
Ay, bonus kami.
Ay!
Kami!
Sarit sa tanan, dire sa ratuan.
Ah, walang tugtog. Ay, mag-bonus ka na walang tugtog.
Imagine na lang, imagine.
Ay, Budots pa, budots.
Ay, panalo.
Stop dance daw, stop dance.
Budots pa? Ting, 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 ting. Panalo na si Duday dyan.
Si Dayday panalo yan. Magaling si Dayday.
Ha?
Nako, kuwan yan, copyright yan. Copyright yan. Pag may tugtog,
Oo.
hirap alisin ang copyright.
Budos para mag-price.
Oh, sino maglalaro?
Ako.
Ganyan, laro na kayo dito.
Kaya yan.
Dayday, Dayday, sasayaw yan.
Sumali kayo dito.
Sa'yo yung palaban natin dyan sa balir.
Eh, TikToker.
Kaya
Ayoko, ayoko. Dahil labas mo yung talent ko na yun.
Sige, sige. May mga asawa. Babae yata, babae lalaki. Yung isa grupo. Hindi. Kung pwede daw, tres, tres, pero may upuan. Po.